Wala na di. Binisita ko ang aking lolang hindi na makaalala. Wala na. Si Lolo lang nag-aalaga. Wala na, ulyanin na. Lahat na kami hindi na nakilala.
No!
Tinatawag yung kalabaw. Kasi akala niya may kalabaw pa siya noon.
No!
Kawawa. Binigyan ko ng pagkain. Binisita ko. Ngayon lang ako nakabisita na naman sa kanya. Wala na, nakakaawa. Sobra. Nililinisan yung kanyang tinutulugan. Tinataian na yung sarili. Umiihi. Wala na. Di na rin makalakad. Kawawa. Binigyan ko na lang ng pagkain. Kaysa pera, wala naman siyang mapagbibilhan.